Narito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Agosto eight. Good evening po sa ating lahat. Para po sa may mga zodiac sign na Aries, Marso twenty-one hanggang Abril nineteen. Tatanglawan ka ngayon ng isang nagniningning na liwanag at ito ay susunod at susunod sa iyo kahit saan ka man tutungo. Ang liwanag na ito ay tatawaging ningning ng swerte at magandang kapalaran na kailanman. Habang gumagawa ka ng kabutihan sa iyong kapwa ay hindi ka lalayuan ng nasabing sinag na may daladalawang swerte. Ang iyong mapalad na kulay ay ang magenta at ang iyong maswerteng numero ay ang tres, fifteen, twenty-seven, thirty-two, thirty-six at ang forty-five. Para naman sa may mga zodiac sign Taurus, Abril twenty hanggang Mayo twenty. Maraming nagsisikap sa buhay ngunit bigo pa rin sila na makamit ang kanilang pingarap pangarap. Yung iba pa nga dyan ay sobrang nagpapakasipag na ngunit lalo pang naghihirap. Pero ang sayo ay kakaiba. Natipuhan ka ng nasa itaas, kaya pagkakaluban ka ng buenas at magandang kapalaran ng hindi mo hinaharapan sa hinaharap. Basta't isang bagay lang ang dapat mong gawin, ang maging mabuti sa iyong kapwa. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero naman ay ang five, seventeen, nineteen, thirty-one, thirty-nine at ang forty-two. Para naman sa may mga zodiac sign Gemini, Mayo twenty-one hanggang Hunyo twenty-one. Bawal sa, bawal sa iyo ngayon ang magdagdag ng mga iba pang obligasyon. Dapat mo munang tapusin ang mga una at ikonsidera kung kakayanin mo pa ba ang mabibigat na pasanin at proyektong na nasa isip mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang blue at ang iyong maswerteng numero ay ang one, fourteen, twenty-seven, thirty-two, thirty-seven at ang forty. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Cancer. Hunyo twenty-two hanggang Hulyo twenty-two, Cancer. Kung ano ang meron ka ngayon, siya mo muna ang iyong pagtiisan. Pero kung ano ang wala ka ngayon, siya mo namang pangarapin. Ito ang susi upang gumanda ang iyong buhay. Ang iyong mapalad na kulay ay ang silver at ang iyong maswerteng numero naman ay ang two, seven, twenty-five, thirty-one, thirty-five at ang forty-one.
Para naman sa may mga zodiac sign Leo, Hulyo twenty-three hanggang Agosto twenty-two. Naitala ang iyong pangalan sa aklat ng mga bibigyan ng swerte. At ang nakasulat ay pinagpala ang lahat ng nilalang. Kaya sa panahong ito, hindi mo kailangan ng sobrang sipag. Dahil kahit mang- mamahinga ka lang, ang langit ay kikilos upang pagkalooban ka ng swerte at magandang kapalaran. Ang iyong mapalad na kulay ay ang emerald green at ang iyong maswerteng numero ay ang eight, fourteen, twenty-eight, thirty-two, forty-one at ang forty-five. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Virgo, Agosto twenty-three hanggang Setyembre twenty-two, Virgo. Ito ang araw na sinasabihan ka ng langit na paghandaan mo rin ang iyong kinabukasan, ganun din ng iyong pamilya. Dapat, dapat sa bawat kinikita may bahagi nito na itatabi mo bilang sa iyong kinabukasan at hindi mo ito dapat na gastusin, sapagkat sa ganyang paraan magkakaroon ng kabuluhan at magkakaroon ng malaking katuwaan ang paghihirap at pagsisikap mo sa kasalukuyan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang gold at ang iyong maswerteng numero ay ang one, thirteen, twenty-five, twenty-nine, thirty-nine at ang forty-two. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Libra, Setyembre twenty-three hanggang Oktubre twenty-three, Libra. Napakalakas ng iyong puwersa at ang iyong panghalina. Sinong tatalo sa iyo? Wala, hindi ba? Pero ito ay kung ipipilit mo lang naman ang iyong gusto. Subukan mo. Oo, subukan mong ipilit ang iyong gusto na yumaman at tiyak na yayaman ka. Ang iyong mapalad na kulay ay ang lilac at ang iyong maswerteng numero ay ang siyete, nine, twenty-two, twenty-seven, thirty-six at ang forty-four. Para naman sa may mga zodiac sign, Scorpio, Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio, i-charge ko lang yung ulitin natin. Scorpio, Oktubre twenty, Oktubre twenty-four hanggang Nobyembre twenty-one, Scorpio. Hindi ka dapat makisawsaw sa dati ng gulo ng mga dati ng taong naiinggit at mga umiintriga sa iyo, sapagkat sinasayang mo lamang sa kanila ang iyong halagang oras. Ituon mo lamang ang isipan at damdamin sa kasalukuyan mong ginagawa dahil sa ngayon, ikaw ay nasa tamang daan upang umunlad. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, fourteen, twenty-eight, thirty-four, forty at ang forty-five.
Para naman sa may mga zodiac sign Sagittarius, Nobyembre twenty-two hanggang Disyembre twenty-one, Sagittarius. Ipipilit mo ang iyong pasya dahil ito ang mas mabuti para sa kapakanan ng iyong pamilya. Pero hindi ka maunawaan ng iyong kasuyo at siguradong kukontra, kukontrahin ka niya. Kaya lang dahil takot siya sa iyo, bandang huli, bahag ang buntot na susunod din siya sa mga kagustuhan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang maroon at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, fifteen, twenty-six, twenty-four, thirty-nine at ang forty-four. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Capricorn. Disyembre twenty-two hanggang Enero nineteen, Capricorn. Papatapos na ang araw ng iyong kalungkutan. Naghahanda na mismo ang langit ng mga regalo na magbibigay sa iyo ng masaya at maligayang mga sandali. Maghintay-hintay ka lang at laging ugaliing kumampante at maging mabuti sa lahat ng iyong makakatagpo upang dumating agad ang swerteng nasabi. Ang iyong mapalad na kulay ay ang violet at ang iyong maswerteng numero ay ang dos, eighteen, twenty-two, thirty, thirty-six at ang forty-three. Dumako naman tayo sa may mga zodiac sign Aquarius, Enero twenty hanggang Pebrero eighteen, Aquarius. Huwag kang malulungkot sa mga nagdaang suliranin, sapagkat kasunod agad ng pangit na mga pangyayari ay ang magagandang kaganapan naman para sa iyo. Ang isa pang magandang balita, magtuloy-tuloy na ang magandang kapalaran hanggang sa sumapit ang buwan ng Kapaskuhan. Ang iyong mapalad na kulay ay ang pink at ang iyong maswerteng numero naman ay ang dos, nineteen, twenty-five, thirty-one, thirty-seven at ang forty. Para naman sa may mga zodiac sign Pisces, Pebrero nineteen hanggang Marso twenty. Kahit na umuulan at ang panahon ay bahagya ding may lamig. At minsan naman ay kumikilimlim ang kalangitan at maalinsangan. Kaya naman lutang na lutang pa rin ang iyong swerte at magandang kapalaran. Mamayang gabi bago tumatulog, humiling ka sa langit at makikita mo parang himala, hindi magtatagal ipagkaloob sa iyo ang kahilingan mo. Ang iyong mapalad na kulay ay ang red at ang iyong maswerteng numero ay ang nine, eleven, twenty-four, twenty-nine, thirty-eight at ang forty-one. At ayan po ang ating Pisces. At ito po ang ating gabay ng kapalaran para po ito bukas, araw po ng Huwebes, Agosto eight. Magandang gabi po sa ating lahat.